I learned to give not because I have much, but because I know exactly how it feels to have nothing.
Waday esay Igorota ay taga-Cordillera. Napintas ya nagaget ay manobla. No sisya di maasawam et
Hello mga ka-beauty! So heto naman ako ngayon, ang isang Igorota Beauty na fresh from the garden. Ayan, so eto na nga, ang ganap natin ngayon ay eto, mag-a-update lamang po tayo dito sa ating ilan sa mga nabigyan po natin ng ating Ipon Challenge 2020 na gaya ng aking sinabi ay magbibigay po tayo sa mga self-supporting student ng tig 500 pesos. So ayan na nga po, unahan ko lamang po dito sa mga negative mga maiisip, mga bashers dyan na kung saan bakit kailangan ba natin charot, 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 mga video, mga ganito. Well, ako ang masasabi ko lamang po dito ay thank you sa social media or itong internet kasi tulad natin na malayo, ito yung isa sa mga pamamaraan natin para maghatid tayo or para ito yung isa sa mga paraan natin para maibahagi natin, maiparating natin, pumili tayo sa gusto nating ano ba yung gusto nating pagbigyan ng ating konting blessing. So, and of course, ito, maraming maraming salamat din sa mga nag-volunteer tumulong sa atin para maiparating, makapili tayo ng ating mga mabibigyan ng ating konting share sa ating Ipon Challenge 2020. So, kung hindi dahil sa inyo na talagang nag-volunteer, talagang tumulong sa atin, ay hindi ito magiging success para mabigyan po natin ang mga deserving na ayan, mga deserving na talagang nag-aaral na mga self-supporting student na gaya ng aking sinabi, hindi sila sumusuko kahit anong mga hirap or mga problema na dumarating sa kanilang buhay. Ayan. So, ito yung ilan sa mga nabigyan po natin ng ating konting blessing sa ating Ipon Challenge 2020. So, o nga pala, yung mga iba na nagmi-message na kung saan ginagamit nila ay mga hindi legit na account, I'm sorry for that kasi hindi po namin yun ini-entertain. So, lahat po ng mga sinisendan po namin yung lahat ng mga pinili namin. So, pag ikaw ay nasendan, meron kaming message na na-send sa inyo.
Alam nyo na yan. So, yung mga hindi nag-reply, which is sinindan kayo ng mga message tapos hindi kayo nag-reply or ginawa yung mga sinabi namin, I'm so sorry kasi alangan po na kami po yung talagang hahabol po sa inyo. Sa medyo marami rin kasi kayo na kung saan nag-message sa amin. Pero syempre, meron din tayong rules na kailangan din natin piliin yung mga deserving, you know? So, ganun lamang po. And sa next time, mas maganda na lang po na gagamit tayo ng mga legit na account. Kasi kahit naman sino po or sino, kahit mga ano yan, mga malalaki yung mga binibigay, ayan, talagang yung pinipili nila is yung mga talagang legit. So, mas maganda yan kasi yan yung talagang pinaka kapanipaniwala. Ayan. So, ito yung ilan sa mga ating nabigyan ng ating konting share sa ating Ipon Challenge 2020.
Thank you, thank you for the blessing from Miss Kilen Feliciano. More blessings in return. Thank you. Happy New Year.
Ako, yay! Bye!
Ayan, so ilan lamang po yan sa ating nabigyan po ng ating konting blessing sa ating Ipon Challenge 2020. So, ginagawa ko lamang po ito para, ayan, ipakita rin na legit po ang ating ginagawa and hindi lang tayo gumagawa ng mga videos kasi may mga iba dyan na mga nagsikig ti panunot na <laughs> or yung mga negative yung iniisip na, asus, gumagawa lang yun ng mga views para makakuha ng views. Well, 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 eto na. So, tuwing pag nakikita nyo naman yung aking mga ginagawa, yung mga ginagawa ko, pag gumagawa ako ay, ayan, nag-a-update po tayo. So, abangan nyo din sa next na mga episode natin kung ano po yung mga iisipin ko pang pwede kong ma-share po sa mga deserving na gusto nating mapagbibigyan. Ayan. So, thank you so much again and maraming maraming salamat. So, bye!